Last day na lang natin sa trabaho. Siyempre may last release tayo. Si Rap, no? Regalo sa kanya ng lolo niya. Sana all. Ito pala dalawang susi natin. Automatic yan. Pag naka-red, di mo siya ma-access. Green. Oh, long press lang. Ibig sabihin, connected na yan. Push lang. Palagi lang push. Tapos sa pag-lock, kaliwa't kanan niya. No? Push. Pwede sa kaliwa. Push lang pag-unlock mo. Pwede rin yan sa kanan. Kaliwa't kanan si ADV. No? Tapos push mo lang, pag-unlock ulit. Marinig mo naman yung beep eh. Palagi tayo dito sa pagbubuksan natin ano, under seat. Dito, yan. Yun, no? Nasa 7 o'clock yan, ibig sabihin. Tutunog yun. Yun, ma-access na natin yung under seat natin. Nandiyan yung tools. And then yung ano, fuel naman. Ito to, fuel. Yan. So pag yung dating ADV 150, walang lagayan ito. Ngayon meron ng lagayan ng gas dito. Yung takip niya. Para di mo ma-misplace, no? Ganun lang, ha. Tapos, yung ano niya, animation palagi lang natin patapusin to, no, Sir Rap. Kasi para yung fuel pump, hindi masira, no? Palaging automatic pag inon mo yung unit, wait mo lang matapos yan. Mabilis lang naman. I-set natin yung orasan. Kasi dati yung ADV dito yan, yung 150, ngayon nilipat nila dito. Di ba? Ayan, sinasabi ko. Pag ibig sabihin niyan, 12 hour, okay na yung 12 hour. Anong oras na? 12:52. Set. Tinuturo ko sa ito kasi pag nag-discard yung battery or tinanggal mo yung battery, magre-reset to. No? Ito yung ano, change ng ano, up and down. Anong oras na? 52. Set. Brightness yan, sagad natin, mas maganda para mas malinaw. Kilometer per liter. Tapos tuturo ko naman tong ano, nandito meron tayong average consumption at saka elapse. Itong elapse ay kung ilang oras mo ginamit yung unit. Pwede mong i-reset yan. Yung trip A naman kung gaano kalayo yung biniyahe mo. Trip A lang to kunwa, pero pwede mong reset yan, hold mo matagal to. Oh, di ba nag 0-0 din yung elapse A. Pwede ka rin pumunta sa trip B, ganun din siya. Yung odometer naman, di napapalitan. Ito yung bago ni ADV 160, HSTC. Ibig sabihin, pag di parehas yung ikot ng gulong sa harapan at likuran, automatic, malilesen yung power. Hold mo matagal yan, mag-o-off yan. Yan, naka-off. Kung ayaw mo na, lalo kung dadaan ka sa matarik, mabuhangin, yung sobrang buhangin. Kasi parang kulang yung power niya. Ito yon. Pero pag in-off mo yung unit, automatic on yan. Automatic kahit i-off mo dyan. Pero pwede mo rin siyang on dito, on and off. Long press lang to. Gets na yan, no? Okay, next tayo. Dito tayo sa total odo. So ito yung edad ng motor natin, kung gaano nakakalayo yung tinakbo niya, no? Trip A, trip B, yun lang naman. Elapse B, average nandyan lang yan. Tapos to temperature ng ano, saka voltmeter, palagi natin monitor, 12.1 pataas. Ibig sabihin all goods yan. Ano to, stop and start system naman ni Honda or idling stop. Automatic na mamamatay yung engine mo sa 3 to 5 second, gas mo under na yan. Pag nasa traffic ka, no? May hazard din tayo, working, no? Working. Sa likod, ay sa harap, sa likod. All goods. Busina.
Turn signal left. Gana, no? Right. Na working. Pindutin mo yung preno, boss. Yeah. Yun. Meron, no, boss? Meron. Sa pag-start, sir, dapat sa kaliwa tayo magpipindot, no, sir? Hard press natin. Tapos meron tayong power socket dito pala. Gagamitin natin to pag running yung unit. Huwag natin gagamitin naka-idle lang. Ibig sabihin running, no? Tapos pag naka-side stand tayo, kahit anong start natin dyan, di gagana. Parang kill switch din yan. Long press na natin, boss. Demo ko muna pala yung alarm bago natin i-start, boss, ha. Kunwari, boss, nakalock yung motor natin. Ibig sabihin niya, naka-alarm na yung ADB natin. Ay, ito yung palatandaan. May nagbibip dyan na red parang sa kotse. Pag ginalaw mo yan, mag-alarm yan. Pwede mo siyang patayin dito para mag-silent lang, pero pag di pa rin deactivated yan, hanggat di mo pinipindot dito. No, kailangan siyang i-push dito. Yun yung kailangan natin. Tapos, start na natin yung engine. Yung alarm gets na, no? Okay. Long press. Sagad. Yun. At least 1 minute bago mo i-rev, no? 1 minute. Bago mo gamitin talaga ng todo. Tapos adjustable to, boss, ha? Yeah. Yeah. Kenny, boss. All goods, no, boss? Tapos yung warranty naman, boss, i-discuss natin. Side stand, kill switch, boss, check natin. Namamatay, no, boss? So, ang warranty ni Honda is 24 months o 20,000 kilometers. Ibig sabihin, boss, yung sakop lang na warranty ni Honda, 24, pag lumagpas ka ng 24,000, void na yung warranty. Ano ba sakop? Engine and electrical. Sa engine, di kasama yung clutch lining, yung panggilid, consumable, gulong, brake pads, di nakasama yon. Electrical, di rin kasama. Pag nagpalagay ka ng ilaw dyan, nagpalagay ka ng busina malakas, void yung warranty natin. No? Ano ka dyan, pinalitan mo yung pairings niya, automatic yan. So, stay stock at least 24 months. Yun lang ibig sabihin ng boss. Stay stock lang tayo. At syempre, pag PMS, first 500, pasyal ka dito para i-change oil. Dito natin siya paalaga para ma-maintain ng kasa kasi may record kami. Pag ipina-change oil sa iba, baka ma-void yung warranty natin. No? So, congrats, Rap, and good luck.